Ayan guys, sa mga nag-comment ng edit sa viral picture ko na pinost nakaraan. Ayan, sa mga nag-comment, sasabihin ko na sa inyo. Ito, ayan, napapakita ko yung pinicturean ko ha. Ayan, hindi edit mga tol. Ayan, kitang-kita nyo. Pinakita ko para alam nyo lang. Kaya ako naglagay ng dalawang arrow dun sa picture na in-upload ko na nakaraan na nag-viral. Dahil tinatanong ko nga kung design ba talaga yan dahil walang poste. 'Di ba? Yung dalawang arrow na nakalagay diyan sa may dalawang walang poste na yan, kaya nilagay ko dahil nga tinatanong ko na kung bakit ganun na walang poste yung dalawa rito pero may mga poste yung mga nasa dulo. 'Di ba? Pero alam ko na yung sagot. May nag-ano na sa akin. Hindi ko na dapat sabihin sa inyo, 'di ba? Kasi tanga nga ako, 'di ba? Kung ba't ko pinost yung ganon, kung ba't nagtanong pa ako, pwede namang sarilinin ko na lang, 'di ba? Ayan, pero alam ko naman talaga kung bakit walang poste ito. At saka sa nakakaalam, siguro i-comment mo na lang para alam din ng mga nagbabash sa akin ngayon kung bakit ganyan yung poste na yan, wala. At shoutout sa mga nag-comment ng edit. Ayan, pinakita ko sa inyo ha. Hindi edit yan, tol. Kasi ang hirap i-edit nun. Yung arrow lang nilagay ko, yung poste pinalitan ko ng arrow, di ba? Ayan guys, nililinaw ko lang, hindi siya edit.